Guys, it's me, Tita Mira. For today's video guys, nandito kami ngayon sa Padre Pio, sa Santo Tomas guys. So yan guys, naglalakad na ako. Katapos lang namin magmisa. So syempre guys, hindi mawawala magpicture. Tapos yan, naglalakad kami ng aking pamangkin. Titingin-tingin kami kasi ang daming tao guys. Pero dito hindi masyado. Pero doon sa kabila, ang dami. Kasi nag-aantay sila ulit ng panibagong misa. So ito guys, nag-antay lang kami dyan ng matapos yung nauna sa aming magpicture. So guys, yung pamangkin ko dyan may lumapit na matanda, nagpapapicture. Tapos ito sa akin lumapit siya kasi kala niya hindi na picturean ng aking pamangkin. So pinakita ko sa kanya na napicturean siya. Akala niya kasi hindi. Tapos yan, konting pakit ng aking pamangkin. Ayan, nag-thank you siya sa akin guys kasi maganda yung kuha sa kanya. Tapos yan guys, nagtitingin-tingin muna ako kasi meron pang nagpipicture. So magpapapicture din kami dyan guys. Antay lang kami na matapos sila. Nakakahiya naman kasi guys kung ano ka dyan, diba? So syempre, antay-antay tayo guys. Tapos yan guys. Ito lang guys ang aking mini vlog. Thank you for watching!